Simula doon hanggang dito. And dyan, nung dati ko pa yan natanim. Pero dito na. Ngayon ko tatanim. Ayan. Tapos nilagyan ko nga pala siya ng tangkay ng mais guys, no? Ayan. Para hindi siya tawag dito. Ano nga tawag dito? Para hindi siya gaganyan yung dahon niya ba? Kung sa Bisaya pa, balikog ba? Kaya ang pinakatumi sa dahon mo, balikog manggod siya sa bulak. Ani, gaya ng ganito, pag tatanim mo ito, mahaba na kasi siya eh. Marigold. Pag tatanim mo yung mga mahahaba, talagang yung sa pinakamataas nito, eh, hindi mo maiwasan na gaganyan siya, oh. Kaya, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng tangkay ng mais. Ang purpose ko dyan, para lang tumayo lang talaga siya, para tumibay. Hanggang sa talagang mabuhay na siya, saka ko lang yan tatanggalin, guys. Ayan. So, ayan yung dulo, tinalian ko na din siya, guys. Naghanap sana ako dito ng ano ako ng pwede kong putulin na para ipa ano sa kanya dyan ba, taas. Pag ganyan siya, no, pa tayuin mo siya, itusok mo lang yung kahoy dyan, tapos pag ganyanin mo sa baba, sa taas. Kasi dito may kahoy naman na, so dito yung problema. So kailangan kawayan. Kawayan kailangan yung ipatayo dyan para, kasi yung kawayan pwede mo siyang iganon. Pag yung kahoy kasi pwede, pero mabibiyak kasi yun eh. Kaya kailangan kawayan dyan. So dito naman kanina, yung biyanan ko yung nag-ano dito, yung biyanan kong babae. Ayan, naglinis dyan. Hinila niya lang yung mga damo pero hindi niya yung baga ikinumpol niya ba para doon itapon sa labas. Kung saan niya hinila dyan niya lang yan ilabay ba. Tapos yung ito naman, sabi ko, i-ano dito, parang i-kumpo, i-ano mo siya ba, ipag-isa mo siya, tapos susunugin pag matuyo na. Sabi naman ng biyanan kong babae, hayaan ko lang yan dyan daw para naman daw maging abono na lang din siya. So, which is pwede rin naman. So, kaso nga lang, yung may mga plastic, kailangan kunin yung mga plastic. Ang ganda na. Kung mabubuhay ito siya guys, no? Sobrang ganda. Ang balak ko kasi talaga dapat, eh dito, nasimulan ko na ditong taniman, diba guys? Ayan. Tapos dito sa gilid. Kasi dito ko lang sana talaga tataniman. So, sabi ng biyanan kong babae kanina habang nag-aano kami dito, eh, dyan daw sa labas itanim. So, sabi ko naman, kung magtatanim dyan sa labas, yung gusto kong itanim dyan sa labas is yung marigold, yung ganito. Kasi pag mamumulaklak na siya, maganda siya tignan. At saka ginagamit din kasi nila ito eh. Yung bulaklak nito, ginagamit din kasi nila eh. Yung pang, alam niyo na, yung pangkwintas nila, yung baga dasay, tihay, mga ganyan.
So, ang ginawa ko, pinagmix ko na lang sila para isahan na lang din. Ayan. So, sana mabuhay kayo. Excited ako makita sila na mabuhay. Ayan. And actually guys, kagabi wala kaming kuryente. Kaya nangyari, una natulog kami doon sa loob ng kwarto namin. Tapos, kami tatlo ni Ayman, Arin, ako, ay ni Ayman, RJ at ako. At saka pagkatapos, paypay lang ako ng paypay sa kanila ba. Yung pagka umabot na ng, wala talaga ako masyadong tulog kagabi talaga. Kasi si RJ at Ayman, alingasa kay sila sa kuan, kailangan paypayan jud kay igang kayo sobra. So ang ginawa namin, ang ginawa ko, paypay lang ako ng paypay hanggang sa ako hindi ko na makayanan ba, bagay inaantok na talaga ako. Ginawa ko, lumipat kami doon sa may living room ulit. Tapos doon kami sa ano, ulan pa, so malamig-lamig din. Buti na lang din talaga umulan kasi kung hindi, no. <sighs> Nako. Sobrang lamig. Tapos dito din kanina, nakatanim na rin ako dyan. Tatlo yung natanim ko dyan. Isa, dalawa, tatlo. Tapos dyan, balak pa rin ano yung taniman. <laughs> Alam niyo, nakayuko talaga ako kanina habang tinatanan ko dyan kasi baka makakita nila, mag-react na naman sila na bakit nagtanim, ganyan. Tapos dyan, nataniman na naman. So, guys, sinunod ko lang yung biyanan ko ha, ang babae. Nasabi niya, taniman ko dito. O, kung saan yung gusto yung patanim ng biyanan ko babae, sinunod ko lang siya. So, ayan. Ito kasi, yung punong to, tinanim nila to, nag-react sila doon. Yung sa kabila. Sabi nila na bakit daw nagtanim. So, nag-react din naman yung biyanan kong babae. O, kung kayo pwede kayong magtanim, so kami hindi kami pwedeng magtanim. Kaya hindi sila nakaimik baga. So, sabi ko, ama, baka pinapatiniman mo ako dito, baka ako yung mapagalitan at saka tawag dito, baka hilahin nila to. So, hindi nila yan gagalawin. Oh. Sinunod ko lang ah. Tinaniman ko lang din ah. Yung malunggay ko ay sana mabuhay. Nabuhay naman sila guys, pero alam niyo na malunggay matagal din lumaki, no? Ayan. Buhay na buhay naman na siya. Yung dahon niya. So guys, ayun yung mga gamit natin, pinanggamit ko. Ah, guys, tignan niyo dito oh. Diba? Ang liwanag na. Tapos papakita ko sa inyo yung likod ng ano namin. Ito yung ano namin. Ito pinakalas na kasi talaga to eh sa kanila dahil last na silang nagtanim eh. Which is yung sa amin meron din naman. May panghuli, may ano, ganun. May nauna. Tapos ayan, tignan niyo. Yung dito rin sa side namin, yung sa amin dyan. Wala na rin, pinatumba na rin.
Susun, pag mahabis ito lahat, maliwanag na naman yung ating mga ano, kabahayan. So buti na lang talaga hindi ko tinuloy yung pagkulay kahapon, guys. Dahil gusto ko pa naman talaga, napag-isipan ko kahapon na magkulay.
Line.
Wala na po'y kuryente?
Oh.
Sus, oy. Tara, tara.
Wala. Line no.
Tara, muli ta kay manghinaw ko.
Wala.
Hindi ko ipapakita sa RJ, guys, kasi ayan. <laughs> Wala siyang short pan. Pagputol ako ng buhok. Kati sa
छोटो बनाइदिने हो?
होइन, यो चारलाई मात्रै।
त्यो त हो, धेरै छोटो राम्रो।
धेरै छोटो राम्रो छैन। Pinano ko lang siya, guys, yung parang pinatupong. Kasi gustong pumunta sa mama niya, naglaba yung mama niya. Dumating na ano lang yung kakabalik yung kuryente, guys. Isang gabi kami walang kuryente. Ngayon lang bumalik. Kaya pinaikot ko na agad yung washing ng mga ano ng mga bata. धेरै छोटो भयो यामा।
कस्तो राम्रो खाएको छ।
भयो?
अँ, अगाडि त अगाडि।
भयो? अगाडि पनि?
अगाडि मिलाइदिन्छु त, ल, मिलाउन जाने बस।
हँ?
बस बस। अगाडि
Parlor ba yun?
पातला हो जस्तो गराएपछि भएर त अर्को एउटा काट्छु।
Dahil wala tayong ano pang salon, kaya ako hindi talaga ako pumupunta dito sa mga parlor parlor gani, guys. Mahal yung magpagupit dito. Mahal yung magpagupit, lalo na yung magpakulay ka. Ay nako, magpakulay ka dito 3,500. Nakita ko lang din yun sa Facebook. So guys, uwi na tayo. Nakaganito lang din ako. Uwi na tayo dahil tapos naman ako. Let's go na ba? Ito yung mga pato. Oh. Si RJ, uy, ang lubot. Uy, ginan ko.
Sobrang daming pato ng biyenan kong babae, guys. Yung mga biyenan ko, ayan. Katawa ko ni RG, guys, kasi <laughs> andyan siya umakyat kanina, dyan sa dumaan, sa upuan. Sabi niya, pababain ko daw siya kasi may slide daw siya. <laughs> Bisaya. So, yan, may mga pato pa doon, may manok pa doon, at saka nag-ano pa ng manok yung biyenan kong lalaki. Nagbili muna siya ng manok para benta niya sa city. Ayan. Ito, sa bahay lang to guys, ha. Sa bahay lang ba to? Yan lang guys, oh, yung puti. Hindi, parang hindi yan eh. Hindi yan dito sa amin yung puti. Mix na pala to guys. Yung medyo maliit-liit pa, yan yung sa bahay. Yung mga malalaki, binili yan ng biyenan kong lalaki para ibenta din sa city para ano lang ba, buy and sell ba baga. Uwi na tayo. So yun nga guys, kahapon nakita ko na hindi naman yung as in init na yung ganun. Iinit, tapos bigla na namang ano, dagom, baga. Yung gulay nga pala dito, hinarvest na ni ante yung mga upo. Yung kalabasa na lang yung hindi niya hinarvest. So lumaki na siya, mas lumaki siya guys, tignan niyo oh. Hinarvest na nila yung upo dahil daw baka daw matawag dito eh, baka daw tatanda lang ba baga, gulang. Tapos yung mga bulak dito, tinanggal ko na rin siya guys. Yung mga talong hinarvest ko na din kahapon. Ayan. Namamatay pala to. Akala ko siya guys, hindi siya mamamatay baga. Namamatay pala siya kapag tapos na yung summer baga. Yun, natutuyo siya. So sana may mga ano siya dyan, may mga similya baga. Para pag namatay ito, may kapalit siya na tanim dyan. Meron naman oh, may nakikita naman ako. So, nung isang araw, nakakita yung biyenan kong babae ng ahas. Yung ito, hinayaan ko na muna. Kasi kahit papaano may mga bulaklak pa naman na lumalabas sa kanya. Hinayaan ko na lang muna yan dyan. So, yung kahapon, yung biyenan kong babae, nakakita siya na kahapon or isang araw. Kahapon yun. Kahapon ng tanghali. Nakakita siya ng ahas. Nung papunta daw siya doon, palabas siya, eh, yung ahas papunta dito sa bahay ni na auntie. Kaya sabi niya sa akin na huwag kong palabasin si RG dahil may ahas siyang nakita. Tumawid lang baga.
So, ayan, tignan nyo dyan guys, oh. Yan dyan, naglinis na ako kahapon. Tapos, nagtayo-tayo ako dyan kung kasi gusto ko talagang kulayan. Pero yung mga damo sobrang mahaba na siya guys. Tapos, ang una kong gagawin, naglagpas-lagpas muna ako, inano ko muna yung mga damo kahit na paunti-unti baga. Saka kukulayan, ganon. Kaya ang nangyari, parang sa utak ko, natatakot talaga ako at sa isip ko ba, natatakot ako na baka pagkulayan ko yan, eh, baka uulan mamayang gabi, mga ganon ba. Which is, umulan nga siya guys. So, ay salamat, sabi ko ng ganon. Ay salamat, hindi ko tinuloy yung pagkulay ko. Dahil, kung tinuloy ko pa yun, eh, mag-ano siya talaga, mabasa talaga siya ng ulan dahil may kalakasan din yung ulan kagabi guys. Tapos yung biyanan ko naman babae at si Arin, sila kasi yung magkatabi na tulog sa kabilang kwarto. <laughs> Lumipat din pala sila. Sila yung naunang lumipat sa living room. Lumipat sila ng mga alas 2 daw. Kami kasi lumipat kami mga alas 3, mga ganun. Ah, nagtapok-tapok, nagtulog eh. Ayun, kinuha ko na kasi yung iba parang kinain na siya ng uod. So yun, natapos na ako guys. So ito na lang ho muna yung update natin today.
हो यस्तो काट्छ कपाल, कपाल काट्छ कसरी।
Dire ka din ito.
लामो काट दुख्छ।
Hmm?
चाहिन्छ।
Lorong is ready ko nga. Ano kaya?
कस्तो कता देखिन्छ क्या थाहा।
Ayan. Ito iksin na
नुहाएर एकचोटि नुहाएपछि बल्ल राम्रो कपाल।
Tapos yung ito, hindi ito tinatapon.
Ha?
Yung bal na ngayon.
बित्छ क्या सानो।
Hindi ito na tinatapon kasi pwede itong palitan ng clip, ng ipit ng buhok, guys. Yes. Gaya na ito. Ito sa buhok na ni Ama, nakaano kami ng dalawa nito, tag-iisa kami.
के गरेछ अरे? के गरेछ?
Kaya yung mga buhok namin pag nalalagas, nagsusuklay kami, nalalagas, hindi namin tinatapon.
के गरेछ?
Ang lang.
हँ?
Yes.
के गर्छ? के गर्छ?
Ayan, tignan niyo guys.
के गरेछ?
Lagay na muna natin.
के गरेछ अरे?
<laughs>
के गरेछ?
Kakatapos ko lang magbihis.
के गरेछ?
Straight talaga kasi ako ng buhok eh. Ayan. Pakita natin.
फेरि राख है तर। लेमनले पानी सिकेपछि त्यो ठ्याक्कै यस्तो यस्तो बल्ल राम्रो।
Ganyan. Ganyan yung buhok ko. Mababa na siya.
किन हौ फोन नउठाएको?
Kasi dito, mababa siya ng ganyan. Mababa din yung pinutol na ano.
किन फोन उठाउनु भएन के? ए छवटा भागले धान तुलतुला नि।
Tsaka nagamit ko na rin itong damit ito. Ito guys, galing din to sa ano, pinadala sa akin dati nung nagpunta kami doon kina Sis Wing.
फेरि तपाईँले हिजो साँझ फोन गरे होइन, छवटा भारले फुलफुला छन्।
Hi Be, shout out Be. Weng Vlog in Nepal, shout out.
म अब अहिले भ्याइन्न, यता तुलफुला छु म होइन।
Ayan.
भोलि
<laughs> Si Arjun ili.
अँ
Ganyan yung anak. Ah.
त्यही त, भोलि बिहानै ल्याइदिन्छु तपाईँलाई त।
Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw sa. So, ayan, tapos na.
छवटा झन्डै त्यही तपाईँको लागि मात्रै गर्न दिनु, म आन्न बजार।
छवटा मात्रै छन्, त्यही छवटा ल्याइदिएर आउँछु क्या तपाईँलाई।
Mummy, तपाईँको किन?
Okay na to.
Mummy, तपाईँको किन कपाल के के?
So guys, mamaya po ulit.
ए ल, छवटा ल्याइदिनु।
Hanggang dito na lang muna po. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you for watching. Bye.
Mummy, तपाईँको किन कपाल?
God bless. Bye-bye, G.
Huh?
Bye-bye, guys. <laughs> Bye-bye po.
Mummy, तपाईँको किन कपाल लम्बो?
God bless. Thank you.